Ah, yes, mga kasimanwa, makaistorya naton makaron dong uh, tag-iya it raya karon nga panimaeay nga nasunog nga niya karon sa may Sitio Libuton A, Libuton A ira ron, ma'am, no, Bakhaw uh, Norte, iya karon sa Banwa it Kalibo.
Oo.
Si Ma'am alin Marilyn Resosta ay marong nga uh, tag-iya it raya karon nga panimaeay nga nasunog nga ni makaron nga mangrang nga agahon iya karon sa lugar.
Marilyn Resusta.
Aga ma'am, sa imo karon nga uh, naabutan kaina, ma'am, alin do sitwasyon?
Bali waong gid imaw ma'am nga <laughs> tugbang gid imaw tanan.
Mm. Alin do mga gamit ninyo na karon sa suod nga importante kita kinyo, ma'am? Bukod abi man sa mga eambong ninyo.
Pero amon nga doc- documents namon ma'am ito tanan tapos ay mga appliances malang na pila siyempre malang mga appliances.
Mm.
Pero eh, siyempre wa gid kami nasuksok ara ma'am, ubos tanan.
Sipot gid agid.
Wa gid kami nabuo man sin ano pag-abot ko abi ma'am may waw tayo do abi ko eskwelahan.
Mm.
Kay ginsugang malang ako to.
Mm, sa eskwelahan ta ikaw naga ah, nagabantay si mga unga.
It daycare ha o ma'am. Mm.
Pilang tagon nimo ungaan?
Ah, four ma'am tapos ay may seven ano grade seven.
Mm.
Ay
So uh, gintawagan ikaw.
ha ginsugang ako ito ma'am. Bali pag-abot ko iya ron. <laughs> Wa tayo matbilin.
Wa ta. Mm.
Tapos,
Dai mo nga asawa, ma'am, siin?
um ano sa ano ma'am gaobra ma'am collector ima ma'am.
Mm.
Ay naguli man mo iya kaina ay mabalik man siguro imo to may training pa abi imaw nga ano.
Oo. Sino mo naka-assign maka ma'am?
Sa Makato ron ma'am anda nga ano pero gaano mata imaw na nga ga pinanaw ba kay na nga agahon man lang sanda ron ga report tapos ay ano ga sa field man sanda.
Oo. Mm. Wa gid it ano, wa gid it tawo iya ra kaina, ma'am, kat natabo.
Wa ron ma'am. Bali six fifteen abi ma'am ay gapanaw na ko sa pihak ma'am ay bali gabantay man ako sa ano gumankon hay mapanaw man ang mama sa eskwelahan it ano na it nang six thirty maestra abi ma'am hay bali ako gabantay sa nang bunso nga ano nga tapos ay ginadala ko sa eskwelahan dun ma'am.
Mm. Mm.
Naga-sit in man ito sa daycare.
Mm. Wa ka mo, ma'am, it mga naiwanan na mana iya nga nakasaksak sa inyo karang nga uh, ano ba masaksakan or di kaya may mga gingaha kamo kaina nga duyon do hatunaan na bimana?
Last abi na akong gaha ma'am hay kag ano ho akong gin ano gusto hay initubi man to ma'am hay before oo before five abi hay ano nagaganaha ang mamahaw namon tutugon yun ako hay tapos ulihi ko nga ano hay gusto hay nang initubi lang man hay ang gain kami bitubi magpaligos kasi ang asawa lang dulihi nga paligos ay bay nanay uwa man kunot kagayo pag ano nana pagbuo na ng takuri nga to.
Kaina tarot agahon. Mm. Mm. Mm, kumbaga ano gon eh, nga do oo.
Oo, medyo ugdaw man kuno.
Ag kung halim, ag kung sa kuryente man, ma'am, hay magbugtaw abi ako agahon nga ron hay ginabugnot ko taro ano karon hay ceiling fan man among ginagamit hay magamig man abi, ma'am, hay nabugnot ko ron kung agahon mag ano bangon hay agwa mat ibang nakasaksak gid rin man lang ceiling fan man lang.
Mm.
Agwa man ako gagamit, ma'am, it nga rice cooker nga ron ag mga heater, pero ginagdala na ako na ron hay ito kami halin sa Mubo, ma'am.
Mm. Mm.
Eh, balin parang naglipat man lang kami iya ko fe, ano February sixteen kami iya naglipat.
Mm.
Ay hambal nga ni mm, oo ma'am, oo, rayang year lang.
Bag-o nga tagali, makarang year yata kamo nakalipat iya. Ah, so pilang uh, six months.
Six months siguro, mga six months. Mm.
Sobra six months pa lang kamo iya naga-star.
Mm. Oo. Ay amo na bingway nga ma'am, ay nakikitap man lang kami sa piya kasi nga gina-process pa namon amon nga ano nga ni ma'am, patakod man nga kami kuryente. Wa pa.
Mm, ah, bali inyo nga ra nga linya it inyo nga kuryente hay naki ano man lang kamo, nakitap man lang kamo iya sa inyong kayapit.
Nakitap kami ito, eh, oo.
Oo, hay wa pa kamo naka ano pa, oo.
Tip, oo. Apply pa o naka-apply yut ang ako naka-seminar yut ako nga ito sa ano ma'am leso.
Mm.
Ay bali ginaano lang namon gina palo palo up ay wa pa ngani gihapon man ay mga basi tama habang sa asawa ko inawa man kuno kuan yun yung uh, kagayo rot ano nga to hay pag ano na nagamit it ng tubig nga tong mainit sa takuri ay ay ba ganit ano nga to kay nag-interview nga to nga ano ma'am ay basi kung wa gid baga imo na nuro kagayo nasipot man na basi may ina patang nabilin baga ag open abi among ano ma'am dapog basi kung naano hangin baga o alin ay among kahoy ay si dagom it ano man dapog nga ron ay duyin do posible nga ano siguro gid ma'am tingin kasi kung may ano tayo mau may baga pa siguro nga ano or
Oo. O basi may mga baga pa ta. Mm. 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 Hay, oo. Mm. Mm. Ay makara ma'am, alin din yung kara nga ah, ang inyong nga obrahan kara eh. Siyempre doon nga ni wa ta gid it nabilin kara sa inyo nga.
ngani ma'am.
Basi ano ma'am, mara pwede ikaw makapanawagan basi gusto nimo nga magpangayo man ita bulig no sa aton kara nga mga ah, kasimanwa man nga nagapamantaw kay uh, wa gid abi ita mga nabilin nga gamit no kay uh, uh, sa anda kara nga pamilya sa karon nga naguntad nga ni nga sunog, basi pwede ko kapanawagan.
<laughs> Basi may inyo na nga mga ano mga lambong or ano wa gid pa kami masuksok.
Mm.
Doy man ang importante mag-agto sa eskwela ng unga ay what at nasuksok sa nang dayo.
Mm.
Dayon man lang kung kung sino may ano ina sobra nga kan wa nasuksukan or alin ay kung pwede nga ano <laughs> magpangayo kami bulig kinyo.
Mm.
Bugid nga salamat.
Mm. Bagid nga salamat, ma'am.